Isang simpleng kilos lang ang kailangan dito. Bawat gabi kumakabit ang lalaki sa ilalim ng kama. Ginawa niya ito sa loob ng dalawa at kalahating taon. Ngayon kaya na niyang kumapit ng dalawandaan at tatlumpung segundo. Kulang pa ng pitong segundo. Pag umaga, nagtratrabaho si Adio sa loob. Sa bawat ilang araw, sinasadya niyang ay kurba ang plaka. Sinasabi sa bantay na depekto ito. Habang di siya pinapansin, palihim niya itong pinapasok sa loob. Matapos ang isang buwan, marami na siyang stock, kaya niya rin kumabit ng dalawandaan at tatlumput pitong segundo. Nagpanggap na magtatapon ng basura. Binantayan niya ang truck, nakitang relax lang ang mga ito. Tumakbo si Adio sa likod ng truck. Nilabas ang kanyang mga plaka. At kinabit ang buong katawan sa baba. Hindi siya huminga, dahil nag-iinspeksyon ang pulis. Mabuti at natabunan siya, kaya matagumpay na nakatakas. Tiniis niya ng dalawandaan at tatlumput pitong segundo. Tumigil ang truck sa interseksyon. Ito na rin ang limit ni Adio. Parang may narinig na ingay ang pulis. Sumunod, inatake ni Adio ang pulis. Nakatakas na nga si Adio. Sa oras na ito may isang lalaki sa loob ng preso na si Akiyang. Palihim na tinago ang kumot. Saka kumuha ng paper clips. Pagbalik sa selda, pinasok niya ang tissue sa loob. Saka nilabas ang paper clip. Habang inaayos ang kuryente, pinasok sa saksakan. Nang umilo na, umapoy nga ito. Sinunog niya ang kama. Mas malala pa, hindi rin siya bumitaw. Dumating agad ang mga pulis. Nang mapatay na ang apoy, dinala si Akiyang sa clinic. Tuturukan na sana siya ng doktor. Inagaw niya ang injection at nilagay sa doktor. Pinagilid niya ang cabinet, saka pumasok sa vent sa sahig. Bago umalis ay binalik pa niya ang cabinet. Gumapang siya, mabilis lang siya nakalabas. Pero di siya nagmamadali, nilagay niya ang kumot, nagsulat. Alam pala ni Akiyang na may rally sa labas. Kaya ginawa niya ito ngayon para makablend in. Ganito nga, nakalabas nga si Akiyang. Kung sasabihin mo na magagaling ang mga ginawa nila, ang susunod na pagtakas ay mas sobra pa. Binaliktad ng lalaki ang bulsa. Naintindihan naman ito ng kasama. Naglakad ng magkahawak, laging kasama ang lalaki saan man magpunta. Pati pagsipilyo kasama pa ito. Nang makita ang ngipin, pati ang mga mata, natakot naman ang kasama, baka ma-offend niya ito. Takot sa mangyayari, natapon ng lalaki ang tubig. Sabi ng lalaki kailangan parusahan. Kaya sinara ng lalaki ang kurtina. Handa na siya sa parusa. Pero sa oras na ito, may dumating na pulis. Naaprobehan pala ang pagpatingin niya sa doktor. Paglabas ng lalaki, kinindatan pa niya ang kasama. Ngunit kinabahan lang ang lalaki. Pagdating sa kotse, ininsulto ng pulis ang lalaki. Hindi raw siya karapat dapat magka-prosthetic. Di naman lumaban ang lalaki. Sabi niya lang sa pulis. Sabi niya gusto niya lang palitan ng kamay. Pinakita niya ang problema. Paglapit ng pulis, inalis niya ang prosthetic, at sinaksak ang pulis. Ang pulis na nagmamaneho ay di alam ang nangyayari sa likod. Bigla na lang siya nabaril.
Namatay ito. Nawalan din ng kontrol ang kotse. Nilapitan niya ang driver at pinatay. Di niya inakala na may makakarinig na iba. Lumapit ang isang lalaki, na napadaan, nagtanong kung kailangan ng tulong. Hindi nito alam na delikado ang lalaki. Nang malaman niya, tinututukan na siya ng baril. Pinapili niya ang lalaki maghubad ng damit, o mawalan ng anak. Kaya naman, sinuot ng lalaki ang damit ng napadaan at kinuha ang kotse. Samantala, sa kabilang kulungan, may nagsha-shooting ng dokumentaryo. Hindi nila alam, ang isang lalaki ay nagplaplano pala. Habang nagpapahinga, dinala niya ang lapis sa selda. Inalis niya ang eraser. Kinuha ang wire. Nilagay ang eraser sa dulo. Kinulayan ng itim. Bumalik siya ulit sa venue. Habang lahat ay nakatingin sa mga sumasayaw. Kinuha niya ang damit ng direktor. Nagpalit siya ng damit. Nilabas niya ang ginawang mic. Kinabit sa tenga. Binitbit din ang kahon ng crew. Nagpanggap na kausap ang asawa. Saka lumabas ng kulungan. Hindi naman napansin ng iba. Pero di pa nakakalayo. Tinawag siya. Parang sumikip ang lalamunan niya. Pero lumingon pa rin siya. Mabuti at crew lang pala. Sinabihan siya na ilagay ang kahon sa kotse. Binigay niya ang kahon saka umalis. Hindi inakala ng crew. Nasaksihan nga nila ang pagtakas niya. Natulungan pa nila ito. Sila pa ang pinakamalaking tulong. Sigurado akong opisyal yan. Para makatakas ang babae, nagkaroon siya ng relasyon sa pulis. Pumunta sila sa bodega. Tinanong ng babae ang pulis kung handa na ba. Nilabas ng pulis ang damit. Akala niya magtatanghal ang babae para sa kanya. Di inakalang may nilabas na phone ang babae. At nandoon ang larawan ng anak ng pulis. Yun pala kinidnap ng kaibigan ng babae ang anak ng pulis. Kahit na masama, sumunod na lang ang pulis sa kanya. Paglabas, hinatid pa siya sa bus. Kaya naman nakalabas ng kulungan ang babae. At ang susunod na lalaki, para bang sinasaksak ang mansanas ng kutsilyo. Isang simpleng task lang ang kailangan. May binuhos siya sa pagkain. Nang dumating ang mataba, binigyan niya ito ng isang scoop. Pero gusto nito dalawang sandok. Pero kakakain pa lang niya ay namatay agad. Pagtingin ng doktor, kailangan daw ng mas malaking kabaong. Pero pagdating ng kabaong, lumabas ang lalaki at ang kasama nito. Yun pala tinago nila ang mataba sa loob. At sila ang napiling tumulong. Magkasama naman sila, napatumba nila ang pulis. Nang inakala ng lalaki na malaya na. Dahil di marunong makipaglaban, mag-isa niyang kinuha ang kotse. Medyo malupit ang pagtakas nila. Parang nakikipagkumpetensya, mas malala ang susunod. Masunurin daw na lalaki, binisita siya ng ina, pero hinostage niya ito, pero ayaw makipag-negotiate ng pulis.
Inutusan na ibaba ang armas. Kundi siya ay babarilin, para ay pakitang di siya nakikipaglaro. Sinaktan niya ang ina, saka hinayla ang asawa ng isang preso. Ayaw ng pulis na palakihin pa ito. Kaya sumunod sila sa lalaki. Napatingin na lang sila nang umalis ito. Kung para sa iyo ay di makabuluhan ang kanilang paraan. Ang susunod naman ay napakatalino. Hinatid ng pulis ang pinadala na package. Mula sa pamilya, isang libro. Pero ang di alam ng pulis, may nakatago sa loob. Pag-alis ng pulis, may nilabas na belt mula sa libro. Dinaikit niya ang kutsara at tinidor. Pinasok niya, inalis niya ang garter mula sa pantalon. Tinali niya ang sinulid sa kama. Nung gabi, habang isa na lang ang bantay, nagpanggap na masakit ang tiyan niya. Pagbukas ng pulis, pinaandar niya ang patibong. Nasaksak ang pulis, wala nang makakaharang sa kanya. Umakyat siya sa taas, saka ginawang zipline ang cable at nakatakas. Pumasok siya sa gubat, agad nagpadala ng mga aso ang mga pulis. Pero ang di nila alam, natutunan pala ng lalaki ang utos para sa mga aso. Nang mahabol siya ng mga ito, inutusan niya ang mga aso na manatili. Saka tumakas na ang lalaki sa ilalim ng dilim. Ang susunod na lalaki ay gumamit ng magasin. Pinasok niya sa damit ito. Nang pinusisan siya ng pulis, ginamit niya ang papel para maalis ito. Pagbukas ng pulis, sinakal niya ito. Ginamit niya ang susi para mabuksan ang isa. Kinuha niya rin ang vest nito. Saka nagtago sa mga tubo sa taas. Pagdaan ng isang pulis, agad siyang tumalon. Nakalabas siya dahil di pa nasara ang pinto. Pagdating sa kabila, inatake niya naman ang tagalinis. Nagtago naman siya sa sulok bitbit ang armas. Napatumba niya ang pulis. Nakalabas sa ikalawang pinto. Napagtanto na ng warden ang sitwasyon. Agad nagpalabas ng mga pulis. Nakita sa C C T V na nasa Section D ang lalaki. Pero pagdating ng mga pulis, wala naman silang nakita. Hindi nila alam na plano pala ito ng lalaki. Pumunta ang lalaki sa Section A. Gamit ang damit na may proteksyon. Nakalabas siya mula sa harang. Matagumpay. Napansin ng pulis na kulang ng tatlong preso. Pero di nila ito mahanap. Ito ang pinakastriktong kulungan. Lahat may C C T V. Imposibleng makatakas. Naniniwala silang nagtatago ang mga ito. Kaya nagpalabas sila ng alarm para mapaikutan ang buong sulok. Hindi nila alam na nakatakas na pala ang mga ito. Nakaupo pa sa kanilang mga kotse. Limang minuto kanina, habang kumakain ng pananghalian, pumunta sila sa kusina, tinabi ang stove. Nandoon kasi ang butas na ilang buwan na nilang hinuhukay. Pumasok na sila, binayaran nila ang kusinirong tumulong sa kanila. Naghanap sila ng labasan. Sinira ng isa ang pader. Nabutas nga ito, may tunnel doon. Nang makitang masikip, may isang gustong umatras. Para sa kanya di raw nila ito madadaanan. Baka mamatay lang sa loob.
Sabi ng leader na napaghandaan na niya ito. Pero sabi ng isa ayaw na niya. Walang magawa ang leader. Basta wag lang sabihin na doon sila tumakas. Pero pagtalikod niya, sinakaw siya ng leader. Nang maayos na ang gusot, dinala ng leader ang isa. May nakahanda na palang barrow. Hinila ng leader ang lubid. Gumalaw na ito, may tao na palang nakaabang sa dulo. Nang matanggap nila ang signal, agad hinila ang lubid. Ilang buwan nakaraan ay nirenta na rin nila ang bahay na ito. Naghukay sila ng tunnel, at naglagay ng kariton para madaanan ito. Sa dalawang minuto sila ay nakalagpas na sa tunnel. Nagpalit na rin sila ng damit, saka sumakay sa kotse, at nakatakas na nga mula sa mga pulis. Ang ibang pulis ay papasok pa lang ng kulungan. Hindi nila malalaman na kung paano nakatakas ang mga preso. Sa oras na iyon, may isa pang preso na pag-umaga ay naghuhubad at tumatakbo.